Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> yeah. Wait, magpapakita ko ka yun. <laughs> Ang maganda naman yung mga nakalagay dito. <laughs> Ang ganda ng mga nakalagay eh. Oh, hindi ito lahat ang magulupit eh. Ah, <laughs> <laughs> ano oh, meron siyang magayang. Oh, pero, yung mga nakalagay, oh. hindi ito lahat ang magaganda. Hmm. Oh, Mau tak siapa?